Hello mga idol at welcome sa aking vacation episode. Sa video ito ay samahan niyo ako mag-ride papunta dito sa Nuvali. Isa itong lugar na ito na aking binabalik-balikan tuwing ako ay nagbabakasyon. Isa rin itong alternatibong daanan kung ikaw ay pupunta ng Calamba City o kaya ay papunta ka ng Tagaytay. Kung ikaw ay taga GMA Cavite gaya ko, ay isa ito sa napakagandang daanan upang makaiwas ka sa mauusok na lugar at makaiwas sa mga traffic na daan. At kung mahilig ka sa nature trip gaya ko, ay maisasuggest ko na dito ka na dumaan. Nakaiwas ka na sa mausok na lugar at traffic na daan, ay mag-i-enjoy ka pa sa lamig ng lugar dito. At isa rin ito na dinarayo ng mga bikers dahil isa rin ito sa challenge para sa mga bikers dahil sa taglay nitong ahon at lusong na kalsada. Pero ang hindi ko lang maimumungkahi na dumaan dito sa gabi dahil sobrang dilim at madalang na ang kabahayan kapag kayo ay nakarating na sa Barangay Tibico.
Kung ikaw ay bago pa lang na napadaan sa aking channel, hayaan mo ipakilala ko ang aking sarili. Ako nga pala si Richard Mix TV. Ang channel na ito ay Mix Content. Minsan ako ay nag-share ng konti kong kaalaman about sa aking pagiging maintenance electrician. At pag ako naman ay narito sa Pilipinas, ay nag-rides naman ako gamit ang aking mga motor. Bukod sa hilig ko ang magmotor, ay hilig ko rin puntahan ang mga lugar na dati ay hindi ko pa nararating. Lalo na ang mga nature trip na gaya nito. Ang purpose nga pala ng rides na ito ay tutungo muna kami ng Calamba City upang kumuha ng OEC o yung balik manggagawa. Dahil ilang week na lang ay babalik na ako ng Jeddah at kasama ko naman ang aking fresh graduate na anak dahil kukuha siya ng SS number paghahanda para sa paghahanap niya ng trabaho. Hindi ko na ibibideo ang pagpunta namin ng Calamba dahil wala naman kayong ibang makikita kundi traffic na daraanan. Sa ngayon ay enjoy na muna natin ang lugar na aming dinaraanan. Ang oras namin ngayon sa rides na ito ay 8:30 AM ng umaga. Tamang-tama lang ang lamig ng klima sa lugar.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory.
Fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face coming wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Battle rages, we'll never yield. March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight, face come and fight. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
So yan, gala-gala muna kami dito sa Nuvali.
Nuvali?
Medyo mainit. Pero okay lang yan. Yan, oh, pwede kang mag-boat-boat dyan. Oh.
Ang galing.
Oh, ano kung magkano bayad dyan?
Wow!
Inom mo na tubig.
Saan nanggagaling yung tubig mo? Ah, may isda, Papa. Ah, galing.
Pwede kang bumili ng pagkain, tapos papakainin mo siya.
Hmm.
Hindi tayo mainit. Ayan. Pwede kang sumakay dyan. Trip number 05. Ayan o. Ayan o, lalaki oh.
Ay.
Ayan o, lalaki oh. Koi. Koi ba yan? Koi?
Wala. Oh, koi, Papa.
Ayan, lalaki oh. Koi ano. Oh, yan oh. Lalaki.
Tilapia.
<laughs>
Ayan, oh. Ang laki ata nun, oh.
Koi, koi. Ayan oh, bibili ka ng pagkain dyan. Tapos pwede ka mong pakainin. <clears throat> Alam ko, pwede ka rin magbangka dyan eh. Yun.
Oh, 100 yung boat ride.
100. Maganda yung sa hapon, ano.
Hmm.
Medyo malamig.
Ang laki. Oh, sa kama yan, Papa, gaganyan kalalaki yung isda. Tapos sa lalapad gaganyan.
Anong isda yun? Baka karpa yun.
Parang pala-pala. Ay, ano?
Plapla.
Pla-pla pala.
Pala-pala.
Pala-pla.
<laughs>
<laughs> Pla-pla. Ang laki. Nang may miningwit nga dun yung mga kaibigan nung ano eh, may-ari. Nahuli yung pinakamalaki.
Ang lalapad oh. Nakakain kaya yan? Lalaki no?
Yung koi?
Di ba sa Japan, nasa bangbang lang ano?
Ayun, oh, ito ang ganda ng kulay.
Malinis ang bangbang sa Japan eh. Yung mga kanal.
Ang ganda ng kulay. Mahal daw yan, Papa. Ayun, oh.
Yung ganyan.
Hmm.
Sa Japan eh, makikita mo yan, yung nasa ano lang. Ang linis ng kanal nila eh. Bawal kasi magtapon ng ano dun eh.
Hmm. Oh, galing. Ang tingkad ng orange nito.
Ganda. Ang laki oh. Oh.
Ano ba yan? Pond lang.
Ang lalaki. Siguro matagal na yun dyan.
Ah, lake.
Nuvali Lake.
Lake pala yun.
Hmm.
Isa-isa na lang yun. Parang hindi ka ma isa sa mga record ko na pag kumagat ka dyan, pwede kami na kaya ano lang, para sa takot dapat kayo sa kanila.
Uy, ang sarap dito, malamig. Malamig. Ano? Dito.
Ay po.
Oh. Ano? Sarap tayo, vanilla. Ano sa'yo? Ano sa'yo? May mango dragon fruit sila, oh.
Yung pink drink pa.
Ha?
Pink drink.
Tikman natin.
Strawberry
Sa akin kaya mango dragon fruit.
Ha?
Yung mango dragon fruit with lemonade.
Yo,
Masarap, masarap yan, sir. Yung mga refreshers natin.
Ano?
Then pink drink po.
Huh? Ayan isa sa akin, ano?
Ano pong size?
alin mga kita?
Ano sa'yo?
Yung smallest size lang.
Yung sa akin yung ano, tall.
Yung tall. Ganito lang siya kalaki, sir.
Ah. You want sweet?
Oo.
Nawala na si sweet.
Kumain pa tayo ng ano. Ah, ito.
Ano? Ano gusto mo? Waffle, masarap yun.
Yung.
Dalawa lang na. Na. Sa yung waffle.
Belgian waffle.
Ah.
For dine po ba, sir?
Ah.
Ano pong toppings ng waffle? Pwedeng chocolate, caramel, or strawberry.
Sa'yo.
Chocolate.
Chocolate? Chocolate din sa akin.
Chocolate. 505.
Mag-ano nga tayo, mag-ama nga tayo kayo sa chocolate.
Yes. Chocolate lover.
Chocolate mix.
May 5 pesos.
Or pag pre-selling, yun, siyempre, kung pre-selling sa developer mo, ano, doon kailangan mo broker doon, kailangan mo doon, doon. Pero kung pag resale, hindi na kailangan.
O dito na lang, para kita ang motor.
Hindi ko nakita sa atin.